KalyePolitika nga pala guys. So ngayon, nag-press conference si Sara Duterte. Ang sabi niya, meron daw 5 impeachable case kay BBM. Kung ayun daw ay ikakaso nila kay BBM, sa tingin niyo ba daw ay papasa sa Kongreso? Eh ka-anim ng Kongreso, majority, House Speaker eh. So, ibabaksak na yan. Pero sa kanya, lagi siyang niyayayang dumalo sa committee, pero hindi siya umaattend o ayaw niyang magsalita kasi nagpipishing lang sila ng pwedeng i-impeachable case kay Sara Duterte. Eh wala namang ikakaso kay Duterte, hindi walang impeachable case kay Duterte eh. So ang meron daw, sabi niya, 5 kay BBM. Kaso, wala nagpa-file ng kaso kasi alam nila, hindi naman papasa. Di ba? So, kaya siguro yung mga kalaban ng mga Duterte, inuuna nilang i-impeach si Sara Duterte kasi alam nila pag nawala na si Sara, madali na ma-impeach yung president eh. Kaso, pag in-impeach nila agad si Bongbong, eh si Sara yung vice president, ang mangyayari, si Sara magiging president. So, naloko na. Kaya ang ginagawa niya sa nyo, sa tagal ng history ng politics sa Pilipinas, ngayon lang nagkaroon na yung unang vice president. Yung vice president ay ang gustong i-impeach kaagad. Sa panahon ni Duterte, yung impeachable case na niluluto dati kay Leni Robredo, pinigilan ni Duterte. Sabi ni Duterte, huwag niyong hahayaang gumulo ang ating bayan. Dahil si Leni daw, niluklok ng tao yan. Sabi niya, okay lang yan, opposition, kritiko, normal lang kasi demokrasya tayo. Dapat ganun ang presidente. Guys, kahit hindi niya kaalyado, no, nirespeto niya ang demokrasya ng Pilipinas. Dapat ganun mga galawan. Eh ngayon eh, impeachable case kay Sara Duterte, ano nangyayari? Inuuna siya. Kasi alam nila, madali na ma-impeach si BBM. Kaso, hindi nila ma-impeach si BBM kasi matik yung magiging presidente si Sara. Tapos, after election, pag-election 2028, pwede ulit siya maging presidente. Parang nangyari kay Gloria. So, hahaba yung term ngayon ni Sara Duterte. Ayun ang ayaw nilang mangyari. Kaya gusto nila unahin si Sara Duterte. Kaso, wala silang makitang kaso na impeachable kay Sara Duterte.
So, alam niyo naman, siguro alam naman natin kung sinong gustong magpa-impeach kay Sara Duterte. Sabi, una-una si Trillanes. Base nga sa sinabi niya kay Leni Robredo na nag-meet sila ni Sara, ni VP Sara pati ni former VP Leni, sabi ni Trillanes, na ipag-meet ka dyan. Eh gusto nga namin ma-impeach yan. Pangalawa, si Lakas, si Castro. Di ba? So, yan, mga ano yan, mga gusto ma-impeach si Sara Duterte. Kaso hindi nila talaga kaya eh. Eh, wala impeachable case eh. Eh si Sara kasi nang dumating talaga dyan sa Vice President, binasa niya talaga kung ano yung impeachable case. No? Abogado siya eh, kaya alam niya yan eh. So sa tingin niyo, ano mangyayari sa impeachable case na to? Sino unang ma-impeach? Si Sara o si BBM? So, kailangan natin ano eh, subaybayan ito pangyayari na to eh. No, hindi sana magsasalita si Sara dahil nagsalita lang si BBM about sa ano raw siya.